Apo, nasaan ka, Apo?
Lolo, narito po ako sa kulungan ng aking mga ibon.
Anong ginagawa mo riyan? Tila malungkot ka, Apo.
Opo, Lolo. Malungkot po ako. Gawa ng may nangyari sa ibon ko. Yung kilyawan ko, dalawa po sila. Nakawala yung isa. Akala ko, Lolo, maamo na sa akin yung isa.
Ano bang nangyari, Apo? Bakit nakawala ang iyong kilyawan?
Ganito po kasi ang nangyari, Lolo. Akala ko talagang maamong maamo na siya sa akin. Inuutakan lang pala ako ng aking alagang kilyawan, Lolo. Ganito po kasi nangyari, Lolo. Nalimutan ko. Ang pintuan nakabukas. Ganito po, bukas na bukas. Dapat po nakasara lagi itong pintuan na to. Ganyan. Kaso, pagpasok ko, hindi ko po naisara. Ngayon, nilalaro ko po itong yung kasama, yung isang kilyawan. Nilalaro ko po. Pinalipad-lipad ko dito sa loob. Pinapakain ko po sa aking palad. Pero ang nangyari,
Anong nangyari, Apo?
Nang masulyapan ng kulyawan, ang pintuan ay bukas. Bigla itong lumipad ng napakabilis. Hindi ko na nakita, Lolo. Bakit ganun, Lolo? Ganun po ba ang mga ibong galing gubat, Lolo?
Talagang ganun, Apo. Iba kasi ang kinalakihan ng mga kilyawan. Nasanay silang malalayo sa tao. Maiilap sila. Bakit mo naman nagustuhang mag-alaga ng kilyawan, Apo?
Ang ganda po kasi ng huni ng kilyawan, Lolo. Napakalamig sa tainga. At yung kulay ng kilyawan, Lolo, ay napakaganda.
Tama ka, Apo. Napakaganda. Napakaganda ang kulay ng kilyawan. May kilyawan pa nga na halos puro dilaw ang kanyang kulay ng balahibo.
Lolo, paano ba malalaman kung babae o lalaki ang kilyawan?
Madali lang yan, Apo. Sanay ako sa kagubatan. Alam ko ang babaeng kilyawan at ang lalaking kilyawan.
Yang kilyawang ating nakikita, Apo, ay dilaw ang dibdib hanggang sa kanyang tiyan. Nagpapatunay, Apo, na lalaki siya. Sapagkat ang babaeng kilyawan may ibang kulay, may nakahalong kulay sa kanyang dibdib. Minsan may kulay itim. Subalit, ang kilyawan na yan, Apo, puro dilaw ang nasa tiyan niya mula dibdib. Kaya siya ay lalaki. Apo, ano bang binabalak mo sa kilyawan na yan? Bawal alagaan yan, Apo. Malapit nang maubos yan.
Lolo, wala naman akong balak na alagaan ng habang buhay yan. Pakakawalan ko lang din yan. Inaantay ko lang humuni yan. Kapag ka narinig ko na po ang kanyang huni, pakakawalan ko na po siya, Lolo, sapagkat nababagay siya sa kagubatan.
Tama ka, Apo. Mag-alaga ka na lang ng mga African bird. Ayan. Magandang alagaan yan. Ganon din ang kakatel, Apo. Magandang alagaan yan. Ayan, mga kakatel. Ayan, mga African bird mo. Yan na lang ang alagaan mo. Huwag ka nang mag-alaga ng mga hayop, mga ibong galing gubat, sapagkat hindi sila sanay mamuhay malapit sa mga tao. At ang nangyari doon sa isang kilyawan, na akala mo'y maamo na, ay hindi maamo. Kaya sa tingin mo naging maamo siya dahil napapakain mo na siya sa iyong palad. Pero kailanman, Apo, ang mga ibong nasa gubat, nasa bundok, ay hindi yan mapapaamo ng tao. Pera lang, Apo, kung nakuha mo ang mga ibon na yan, kagaya ng kilyawan, nakuha mo siyang sisiw pa lang at ikaw na mismo ang nagpapakain. Sigurado yan, Apo. Sinisiguro ko yan, Apo. Mapapaamo mo. Kahit yan ay ibong gubat pa yan, kapag ka ikaw ang nagpapakain mula nung sila ay sisiw pa lang.
Maraming maraming salamat po sa patuloy ninyong pagsubaybay at pakikinig ng aking mga kwento. Huwag po lamang nating kalimutang i-like, i-share, at higit sa lahat, i-subscribe ang aking channel. Jess D All Around.